Pero ngayon umilaw siya.
Maaring may nagpapailaw talaga ng ghost ball, kaya nagpatuloy lang ulit ako sa pagtatanong.
So magtatanong ako ng ilang katanungan. Sabi kasi ng mga tao dito, ang mga kwento dito,
Pero hindi pa ako natatapos sa sinasabi ko ay may bigla akong narinig na tunog sa likod namin.
meron daw ba?
Pakinggan nyo itong mabuti.
Meron daw ba? Meron daw ba?
Meron daw ba?
Ano yun? Saan galing yun?
At bigla ulit umilaw yung ghost ball.
Oh, umilaw na naman.
Kaya naisipan ko na gamitin na yung ghost tube.
Meron akong gagamiting device dito na pwede kayo magsalita ng isang words o isang buong sentence. Tanging gagawin nyo lang ay lumapit kayo dito, sabihin nyo kung ano yung mga gusto nyong sabihin.
At maya-maya lang biglang sumagot yung ghost tube.
May kasama ba kami dito?
Kaya naisip ko na baka ito yung espiritu ng bata na nagpapakita dito.
Gusto mo maglaro? Ikaw ba yung sinasabi ng mga tao dito na batang nagpapakita dito? Kung gusto mo maglaro, pwede mong paglaruan yung mga equipment namin dyan.
At habang nagtatanong ako at ini-edit itong video, may nahagip na palang boses ng bata yung camera ko. Pakinggan nyo itong mabuti.
Merong puno dito, ng puno ng balete.
Sabi ko sa kanya. Sabi ko sa kanya.